Ito na nga pala yung update dito sa nabili kong budget meal Suzuki Smash. Yung halos wala na talagang pag-asang pumogi pero gagawa natin to ng paraan para mag-itsurang brand new ulit. Kaya dito nga pala sa video to, ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko para makapagpapogi ng napabayaan na motor. Day four na nga pala to ng pagbubuo ko dito kay Project Legendary Suzuki Smash. Naipakabit ko na nga rin pala yung gulong ko. Bali Shipa tire nga pala isinalpa ko dito sa Mags. Kung usapang gulong lang kasi talaga, saludo talaga ako dito sa brand na to dahil naikot ko na buong Pilipinas, itong gulong lang na to gamit ko. Kaya kung naghahanap kayo ng trusted brand na gulong, ito na yung pinakamagandang piliin nyo. At dahil hindi na nga pala ganun kagandahan yung kulay ng pintura nitong makina ni Project Smash, nagpasya nga pala akong i-repaint to. At kagaya ng madalas kong ginagawa para tanggalin yung lumang pintura nitong makina, gumagamit nga pala ako ng strip sol. Medyo nakakapagtaka lang dahil sa ilalim nitong kulay black, may kulay puti pa palang pintura na nakapatong. Pero wala naman naging problema dahil natatanggal din naman to ng strip sol, kaya all goods lang tayo dito. At makalipas nga lang pala ang ilang minuto na pagkukuskus ko rito ng toothbrush, natanggal din agad yung lumang pintura. At para mas makita ko ng maliwanag kung saang part pa yung kailangan tanggalan ng pintura, binuhusan ko nga pala to ng tubig para malinis na rin. At syempre dinamay ko na nga rin pala tong kabila dahil hindi na rin ganun kagandahan yung pintura. Tsaka syempre dapat pare sila bagong repaint. At makalipas lang pala ang ilang minuto na pagpapahid natin dito ng strip sol, unti-unti na rin umalsa yung pintura nito. Kaya inulit ko lang na inulit hanggat sa matanggal ko tong lumang pintura na nakadikit dito. Sa puntong ito nga pala, medyo sumasakit na yung braso ko, panay talsik na kasi ng strip sol, sobrang kati talaga kasi nito. Tapos ginamitan ko nga rin pala to ng liha na pino. Ang purpose nga pala nito para mas kumapit yung gagamitin natin pintura. Sa puntong to nga pala medyo nagmamadali na ako, napansin ko kasing nagdidilim na sa labas. Kaya hindi ko na binaklas tong crankshell, rekta ko ng pipinturahan habang nakadikit dito sa makina. At habang may konting araw pa, pinatuyo ko na rin para mas mabilis natin mapinturahan. Bale ganitong diskarte nga pala ginawa ko, kumuha nga pala ako ng masking tape, saka ko tinaypan yung mga gilid para siguradong pantay lang yung pagkakabuga natin at para hindi rin mabugahan yung kabilang side.
So nilihan na lang natin maigi para mas dumikit yung pintura, tapos mamaya bubugahan natin ng clear para mas lalong tumibay. Alright?
Bale gumamit nga pala ako rito ng high temp na kulay silver para siguradong kahit mainit yung makina, hindi humulas o kaya matunaw. Hindi ko na nga rin pala to nabugahan ng primer, wala kasi akong high temp noon kaya nirekta ko na tong silver na high temp. Papatuyuin na lang natin maigi para siguradong mas makapit tong inilagay natin na pintura. Hindi nga pala ako professional sa ganitong galawan pero kahit papano nakakaintindi naman tayo. Kumbaga destroy it yourself na lang, palakasan na lang talaga ng loob. Hindi, joke lang. Isinabay ko na nga rin palang bugahan dito sa kabila para mamaya sabay na rin silang matutuyo.
So ito nga, napinturahan na nga natin tong magkabilaang cover. Kung mapapansin nyo, ang ganda ng kinalabasan dito sa kabila kasi ito yung spray natin ng top coat or yung clear eh, no?
Glossy na itsura niya. Kumpara dito sa kabila na medyo may pagkamat pa. So, ang nilagay pala natin dito, in-spray natin dito, parehas high temp na clear, tsaka high temp na silver. Diba mas luminis tignan? Alright.
Dahil papalitan ko na nga rin pala yung mga bolts nito, kaya walang problema kahit naging kulay silver na, papalitan kasi natin to ng white bolt. At habang pinapatuyo ko nga pala yung makina, inasikaso ko na rin tong bago kong biling ball race. Kung napanood nyo nga pala yung nakaraang episode natin, pinakita ko kung gaano nakadurog yung ball race, kaya pala palong-palo yung manubela.
Kung
Bumili.
Bumili na nga rin pala ako ng grasa, lalagyan kasi natin to para siguradong hindi basta-basta kalawangin yung mga bulitas. Yan kasi yung pinakabuhay ng lahat ng bearing, kapag walang grasa, siguradong kakalawangin at masisira. Kaya hindi ko na tinipid sa pagpapahid, nilagyan ko ng nilagyan pati sa mga sulok-sulok.
Kaya tap
Tapos nung nagrasaan ko na nga pala maigi yung mga bearing, nilagay ko na rin yung housing dito sa ilalim.
pop
Pukpukin mo lang ng bahagya yan hanggat sa umangat para siguradong mailagay mo yung mga bulitas. Gumamit nga pala ako ng flat screw para siguradong lapat yung pagkakasalpak natin.
gumas
Nung nakita kong sakto na yung pagkakalagay ko, dito naman tayo mag-focus sa may bandang taas.
non at
Kagaya ng ginawa natin sa bearing dito sa may baba, ganito rin gagawin natin dito sa taas. Lalagyan din natin ng grasa. Kaya nung napahiran ko na nga pala, nilagay ko na rin tong housing na bakal para mailagay na rin natin tong bearing.
kaya pinok
Pinukpok ko nga ulit pala yan, gumamit ulit ako ng flat screw. Doon nga pala sa magkabila ang gilid, yun pala inasinta ko para siguradong pantay yung pagkakapasok.
doon
At nang napahiran ko na nga pala ng grasa tong buong bearing, saka ko isinalpak tong tipo, saktong-sakto lang.
at
Sinama ko na nga rin palang pinturahan yung tipos, hindi ko lang naipakita sa inyo, medyo hahaba na kasi tong video.
sinang
Kaya nang naisalpak na natin tong tipo, ikinabit ko na yung lock nito, bale inuna ko nga pala tong pang unang lock.
kaya
At konting idea na nga rin pala sa hindi ganun kaalaman tungkol dito.
at
Minsan kasi kusang humihigpit yan, lalo sa katagalan ng motor, kaya ang nangyayari, nagkakaroon ng kabig yung manobela.
minsan
Kaya minsan bago natin pagsuspensyahan yung ball race, try muna natin luwagan, baka makuha pa sa luwag.
kaya kaya
After ko nga pala maikabit yung tipos, ito naman front shock yung ilalagay natin. Bali gagamit nga pala tayo dyan ng light and shock. Karamihan nga pala ng pyesang in-order ko rito, puro pang wave, halos pares lang kasi sila ng pyesa. At medyo bihira lang din kasi ako makakita ng aftermarket parts ng Smash, lalo sa pagpapapogi ng motor.
sa
Bali ilalagay ko na nga rin pala yung manobela, pininturahan ko nga pala to ng flat black, hindi ko na lang din naisama sa video.
bar dis
Salpak nga lang pala yan, tapos kapag nakita mo nagtama na yung dalawang butas, pwede mo na ikabit tong tornilyo na to.
meron
Meron nga pala yung makapal na washer na medyo may bewang, yun yung ikakabit mo rito para malak mo. Kaya nang nasipat ko na nga pala to sa butas, isinalpak ko na rin tong tornilyo para mahigpitan na tong nut.
kaya gumamit
Gumamit na nga pala ako na impact dyan para siguradong mahigpit yung pagkakabit natin. Dahil noong isang linggo pa nga pala ako nang gigigil maikabit tong swing arm, itinespit ko na nga pala pero hindi pa to yung final.
at
Noong isang araw ko pa kasi na kompleto yung pyesa, ang problema lang minsan masyadong busy kaya hindi ko to maasikaso.
no
At dahil maraming nanghihingi sa akin ng motor, magbibigay nga pala ako ng Mio Sporty sa katapusan, kaya siguraduhin mong tapusin mo to.
so So ayun na nga, mag-update muna tayo ng mga nagawa natin ngayong araw. Medyo nabitin tayo dahil kanina medyo malakas yung ulan.
So ito nga pala, naikabit na nga pala natin yung gulong. Ito, pansamantala lang to kasi may mga spacer pa ako hindi kinabit. Nilagay ko lang para makita natin kung ano yung magiging itsura ng tindig niya. So sa ngayon, kahit papano naman, tingin ko eh mukhang babagay din yung ikakabit natin. Tapos ito yung mga iilang pyesa na ikakabit natin bukas. So hindi ko lang naikabit ngayon kasi kapos talaga tayo sa oras. Ayan. Kulay blue kaha yung ikakabit natin. Tapos meron din tayo ditong sticker pang Malaysian concept. Uh, ginawa to ni Panty Decals by Marlon. Tapos yung mga sprocket, mga caliper, yung mga bolt. So pansamantala dito muna nagtatapos yung video natin kasi wala. Uh, nag-uulan talaga kanina, inabot tayo. Siguro bukas itutuloy natin yung pagkakabit ng mga pyesa nito. Kaya sa mga nag-aantay, sa mga nag-aabang ng magiging resulta nito ni Project Smash, kita-kits tayo sa susunod na episode. Yun lang, ride safe. Alright.
So yun nga, bago natin tapusin tong video na to, dahil marami nagchat-chat sa akin na nanghihingi ng motor, nakikita ko naman na wala silang capacity na makabili. So ito nga pala, bumili nga pala ako rito ng Mio Sporty. Itong nasa harapan natin. Kung mapapansin nyo, medyo formado na to. So meron kayong chance magkaroon ng Mio Sporty, pero bago yan, uh, dapat nakaregister kayo dito sa game na ipapakita ko. Ayan. So kapag na-download nyo na yung link, ito na yung pinaka-game. Ito legit na game yan. Pag bago lang kayo, click nyo lang yung register, lagay nyo yung number nyo, password, tsaka yung O T P, and then click confirm. Tapos since may account na ako, login na lang pipindutin ko. Tapos ito na yung pinaka homepage ng game. Ayan, maraming game dyan. Nag-top up na kasi ako ng two fifty kaya may two fifty dyan. Click nyo lang yung top up dyan. Tapos pili kayo kung magkano ita-top up nyo. Lalabas naman yun dyan. Pwede kayo mag-top up through GCash. Then pag naka-top up na kayo, eh, na yung mga games dito. Pwede kayo maglaro dyan. Pero tips ko lang sa inyo ha. Kung kaipon-ipunan nyo na pera, huwag nyo ilalaro. Kumbaga libangan lang to. Ayan, Dragon Tiger, Quick Start. Kaya tayo sampung piso dito sa Dragon. Ayan, tingnan natin kung tatama. Antayin nyo lang yan. Pagtapos na silang tumaya, ayan na. Hop, tayo panalo, sampung piso. O ayan, ganun lang kadaling tumaya rito. So tips lang ha, yung mga kaipon-ipunan nyo, huwag nyo nang ilalaro rito. So dahil nanalo ko, i-out ko na. Ayan.
Ang ma-advise ko lang sa inyo, syempre, ito, libangan lang to. Huwag nyo gagawing bisyo ha. Kung may sobra kayong mga barya-barya sa GCash nyo, pwede. Ulitin ko ulit ha, dapat uh, i-download nyo tong game, mag-register kayo dyan sa link sa nasa comment section. Tapos mag-top up kayo, tapos sa katapusan nitong August, mamimili ako ng deserving na tao. Gusto ko yung talagang walang-wala. Kaya ano pa inaantay nyo? Click nyo na yung link sa baba, alright?